Aries, sa jueteng sa umagang bola ay number ten at number nineteen, sa tanghaling bola ay number twenty-two at number five, at sa gabing bola ay number eleven at number twenty-five na gabay ng kalikasan. Taurus, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-two at number ten, sa tanghaling bola ay number ten at number twenty-five, at sa gabing bola ay number fourteen at number nineteen, na gabay ng kalikasan. Gemini, sa jueteng sa umagang bola ay number nine at number twenty-eight, sa tanghaling bola ay number twenty-four at number eleven, at sa gabing bola ay number seventeen at number eighteen na gabay ng kalikasan. Cancer, sa jueteng sa umagang bola ay number seventeen at number twenty-four, sa tanghaling bola ay number twenty-five at number six, at sa gabing bola ay number eleven at number nineteen na gabay ng kalikasan. Leo, sa jueteng para sa umagang bola ay number twenty-one at number fifteen, sa tanghaling bola ay number eight at number thirteen, at sa gabing bola ay number seventeen at number twenty-one na gabay ng kalikasan. Virgo, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-three at number fourteen, sa tanghaling bola ay number five at number eighteen, at sa gabing bola ay number twenty-four at number seventeen na gabay ng kalikasan. Libra, sa jueteng sa umagang bola ay number ten at number twenty-nine, sa tanghaling bola ay number seventeen at number fifteen, at sa gabing bola ay number four at number twenty-one na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-five at number ten, sa tanghaling bola ay number four at number eleven, at sa gabing bola ay number nineteen at number twenty-four na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-seven at number ten, sa tanghaling bola ay number eleven at number sixteen, at sa gabing bola ay number twenty-one at number thirteen na gabay ng kalikasan.
Capricorn, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-five at number nineteen, sa tanghaling bola ay number nineteen at number twenty-five, at sa gabing bola ay number eight at number twenty-three na gabay ng kalikasan. Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-four at number thirteen, sa tanghaling bola ay number eight at number seventeen, at sa gabing bola ay number twenty-two at number twenty-six na gabay ng kalikasan. Pisces, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-four at number thirteen, sa tanghaling bola ay number six at number seventeen at sa gabing bola ay number five at number nineteen na gabay ng kalikasan.